Hi guys! For today's video ay maglalagay tayo ng decoration or dekorasyon sa aming maliit na sala. Dahil dumating na ang aking mga parcel or mga in-order ko, ano, ilalagay ko na siya ngayon. Ito palang mga in-order ko ay para siyang ano, para siyang picture or kasing laki din siya ng picture frame, yung ganun lang. Pero hindi naman talaga yun ang inaasahan ko, kaya in-order ko siya. Ang akala ko kasi malaki. Nung tiningnan ko kasi siya, malaki naman siya. Tapos biglang dumating dito yung parang kasing laki lang talaga siya ng picture frame, yung toga picture, ganun lang siya kalaki or mas malaki siya sa toga picture. Tapos ganyan. Pero magaganda yung mga design niya guys. Lalo na itong ano, yung medyo makapal, may mga yellow sa gilid. Makapal siya. Tapos ang ganda ng ano niya, ang ganda ng pagkagawa sa kanya. Yun nga lang, maliit siya. Kung gusto ko kasi sana, kaya lima lang talaga in-order ko niyan. Pero pito ang dumating. Kaya pala siguro ginawang pito kasi maliliit nga siya. So yung parang pastel color na yun, yung, ma-, yung maninipis naman, dito sa kabilang side ilalagay ko. Doon sa aming harapan ng kainan. Lalagay ko yan siya doon. So ito yung ano, bumili ako ng mga pandikit kasi ayoko na magbarina. Ang gagawin ko dyan, hindi na ako magbabarina. Tapos yung mga dikit-dikit na lang. Sana nga mag-work kasi wala talaga akong barina or walang magbabarina. So ito yung binili ko para sa kortina. Ayan, ididikit siya, tatanggalan siya dito sa likod, tapos ididikit na lang siya. Ganun lang. Tapos yan, maya-maya inano ko na din yan, inayos ko na. Inipon ko, mala, ko pala muna dito sa maliit namin na lamesa na maliit para pag may gagawin na ako or gagawin ko na siya, i-ano ko na lang siya, kukunin ko na lang dyan sa maliit na ano na yan, lamesa na yan. Ang hirap kasi yung kung, kung kailan mo ididikit, saka mo lang siya hanapin. Niirita ko pa ganun, ganun. Tapos yan, inipon-ipon ko lang muna siya dyan. Tapos maya-maya ilidikit niyan. So, so tara, samahan niyo ako guys.
Hey guys, yung
Yung una natin ilalagay ito. Yung ilaw. Ito yung ano natin. Ito na lang po ilalagay. Ano tayo? Um, naglagay tayo ng white. Dito kasi siya, wala siyang ano, wala siyang sa kita. Double-sided lalagay natin. Lalagay natin. Yung binili ko pala na double-sided, dalawang klase. Yung una kong binili na double-sided, yung binili ko kanya, ito yung binili ko na binili.
Ito kami sa Shopee. Mas maganda kasi yung, yung binili ko dito na ano, yung yung sana okay ito. Grabe kasi dito sa mga dito. Pero parang tingnan sa ano, ayan, kita ko. Hindi natin. Para mamaya, para naman lalagyan na natin siya. Okay.
Hmm, nilagay ko na siya. Ayan. And then, other side. Ganun din. Diba?
Makita dito. Makita ko kung ano laro tayo ng laro. Ito yung ilalagay ko dito. Ito yung binigay. Ito yung gagamitin ko dito. Kasi yung ginamit ko dyan, yung ginamit ko doon, ito, yung makapal. Tapos ito yung dual-sided lang na ano. Kasi hindi ko dyan lang dito. Kaya ito na lang. Ito naman yung ganito kasi, parang ano, hindi ko nakuha yung ano, yung niya, no. Ang tawag dito, hindi siya set. Hindi siya masyado ano, uh, parang hindi siya ano. So, ito ko na siya after pag ano ng mga ilang minutes, tapos ipaset ko. Kasi nakapag ko na. Yan. Ko na lang siya. Yan. So, ito pala ano siya, yung parang naka, ano tawag doon? Yung parang, yung parang, nakalimutan ko tawag dito. Basta plastic siya, oh. Yan siya, oh. So, hindi siya mag-fade na mabilis. Yung relo ko, ayaw ko ayoko talaga yung ilaw. Fade yung gilid niya para hindi mag-fade yung ano niya, yung relo. Kasi di ba yung ganyan, mag-fade yung pagkatagal. Kaya, kinuha ko talaga yung dito. Tapos yung bahay. Para pag ano, para may design na siya. Kaya tayo dito. Kasi talagang nagkaroon talaga ako kasi sinadya ko talaga to. Sayang naman, nakapintura yung bahay tapos hindi natin nalagyan ng design. Diba? Para pag ano naman, naboboring tayo, tingnan lang natin yung bahay natin, maayos. Di na bali pangit yung bahay natin. Basta may design, kasi ano ano-ano. Kaya okay na yun. Ayan, sana lang to. Natapos na yung bahay. Naglagay na rin ako ng kortina. Naglagay ko na rin yung kortina. Bali, mamayang hapon alis ako kasi bibili ako ng kortina para sa ano, para dun sa kwarto ko. Kasi yung ano kasi nasira. So, ito na siya. Sukatin natin.
So, tapos na siya dito.